Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang araw naman po sa inyo mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ng Allah sa banal na Quran, Inna ad-dina indallahil Islam. Katotohanan, ang Islam ang tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi pa niya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Katotohanan, ito ang aking matuwid na daan, ito ang inyong sundin. At sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang karapatan, fa inna asdaqal hadithi kitab Allah wa khairul hadyi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umuri muhdathatuha. Katotohanan, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang pinakamainam na salita ay ang Quran, ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pinakamainam na patnubay ay ang patnubay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang pinakamaling bagay ay ang mga bagay na ipinagbago sa Islam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, alalahanin ninyo ng pakikisama at paggaya at pagkamangmang sa Islam ang naging pangunahing dahilan ng paggawa ng tao sa mga bagay-bagay na hindi nararapat gawin pagkatapos ito ay gawing tama. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kaya nararapat po sa ating mga Muslim na pag-aaralan at unawaan, unawain mabuti ang ating Islam upang maiwasan po natin ang pagsagawa na anumang bagay na nakakasira nito at hindi nararapat gawin. Sa panahon ngayon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ngayon, buwan ng Disyembre, Pasko na na naman. At magkakaroon naman na isang pagkalito o paggawa ng pang-ilang-ilang Muslim sa atin. Kaya tandaan po ninyo mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang paksa ay may kaugnayan sa ating pananampalataya dahil ito ay na-attribute sa ating mahal na propeta na katulad ni Isa al-Masih at si Propeta Muhammad, suma sa kanila nawa ang kapayapaan. Tandaan ninyo mga kapatid sa pananampalatayang Islam, si Isa al-Masih na kung tawagin sa Biblia ay Hesus Kristo ay mayroon siyang isa sa kanyang mabigat na mensahe na may ugnayan sa mensahe ng huling propetang si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano po yun?
Ganito po yun mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Si Isa al-Masih, isa sa kanyang mensahe ang ipaliwanag at iparating ang magandang balita sa kanyang mga tauhan na mayroong darating na propeta pagkatapos niya na walang iba kundi si Ahmad. Sabi niya, sabi ng Allah, wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismu Ahmad. At kanya ring ipinarating ano po, at ibinalita sa kanyang mga umma, tauhan, ang mga bagay na ito. Nang lisanin naman niya ang mundo, ay mayroon din namang naiwang mensahe ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may ugnayan sa kanyang mensahe. Ano po yun? Yung ituwid ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga maling ginawa sa kanya ng kanyang mga kaaway. Kaya sabi ng Allah sa banal na Quran, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih. Katotohanan, tunay na hindi sumasampalataya ang mga taong nagsabi na si Jesus ang Panginoon. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang Pasko ay may ugnayan, hindi lang tradisyon, kundi ito ay may malaking ugnayan sa pananampalataya. Kaya ang kahulugan ng Pasko ay ang pagdiriwang sa kaarawan o kapanganakan ng propetang kinilala ng kanyang mga tauhan bilang anak o Diyos maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang pagdiriwang dito sa ating mga Muslim ay mahigpit na ipinagbabawal sa atin ng Quran at ang Hadith, at ito ay pinatunayan ng mga pantas, maging sa unang mga pantas man katulad ni Taymiyyah rahimahullah, at sa huling mga pantas katulad nila Sheikh bin Baz at si Sheikh Al-Uthaymin rahimahumullah subhanahu wa ta'ala. Kaya hanggang dito na lamang po mga kapatid sa pananampalatayang Islam, at maraming salamat sa inyong pakikinig. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.